Tara at pag-usapan natin ang pagpunta ni Xian sa bahay ni Kimmy. At natsyempohan nga na magkasama sila ni Pau at Daddy William. Kaya naman hindi si Xian nakapunta sa kondo ni Kimmy. Muntik na nga magkagulo. Si,
Welcome to Crom Cee Story.
si Xian ay pilit pa rin nagpaparamdam kay Kimmy. Kahit na wala na sila, ay nagpipilit pa rin pumunta sa kondo niya. Alam naman ng lahat na wala na siya at masaya na sa buhay ngayon si Kimmy. Buti na lang ay may dalawang lalaki sa buhay niya na andyan at nakabantay, kaya naman hindi ito makalapit dahil sa sobrang hiya niya sa sarili niya. Hindi talaga ito pinapansin ni Kimmy, kaya lang ay may mga pinaririnig pa sa kanya. Sabi ng fans sa Sophia, Kim, you are insane to give him car. Sobrang kang nagtiwala sa minahal mo. Sana naman hindi nagagawing magkamali. Lagi kang nagre-regalo ng mahal na bagay. Wala ka naman napapala sa hambog na siya na ito. Piniperahan ka lang. Sabi naman ni Ruth Nueva. Haha, Xian, kaya pala kailangan mo si Kim. Hindi lang nawala ang karir mo, pati ang bank ni Kim. Tama pala yung sinabi ni Kim sa isang vlog niya na empty yung bank account niya kasi gusto ng mamahaling motor. As I remember, bago sila mag-break ni Xian, may bagong motor, white color, that is expensive. Di ba Xian? Iyang babae ang pinalit mo kay Kim, director. She has have money. Or maybe she's not stupid night like you did to Kim. O M G, cheater ka na, user ka pa. Oh my God. Sabi naman ni Leonisa Talian, look what happened. Di karma siya. Plop na plop. Good. Hindi siya nakakarma sa serious illness. Remember, what you ever to others will be rewarded or be punished. Please lang, wag mo nang guluhin si Kimmy dahil masaya na siya kay Paulo at boto pati daddy niya dito. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.